Ay, hello!
Ano yan?
Hello?
Ano yan po?
Andito na si Papa mo!
Ha?
Ayan na pala.
<laughs> Papa!
Papa mo! Kausapin ka daw!
Ah.
<laughs> Papa!
Hello? Ay!
Uwi na po ako dyan po.
Ah, sige na.
Um, Papa, may legar po sa inyo po.
Uwi ka na? Ah, dito ka na, anak?
May ibibigay po sa inyo pong pera para po kayo. Para maan po kayo. Pagkapapasok ko po kayo, ah, may gagawin lang po kayo.
Hmm. Ay, ikaw, uwi ka na rito?
Opo, promise po.
Uwi ka na rito?
Opo.
Hmm, sige na.
Hindi po, ihatid niyo po.
Ano, kung...
Oh.
Tayo, okay lang bang masundo nyo? Kasi gusto, sabi ko sa kanya sa isang araw na lang para ako maghatid. May mission po kasi ako bukas. Eh gusto po niya bukas din daw po.
Ayun na.
Ngayon?
Ay, hindi, hindi.
Hindi pwede ngayon.
Eh.
Gabi na eh. Tay, Kuya Jimboy.
Ah.
Eh, ano pong ano nyo? Eh, nung isang araw po siya nag-aaya. Ayaw po niya ng... Kasi ako po hindi ko hindi ko naman po siya masama-sama sa araw-araw kasi nga gusto ko tutukan niya itong pag-aaral niya. Eh gusto po niya, hindi naman po pwede kasing isama siya. Wala po siyang matututunan.
Hmm. Ay, dito po, ay, ano na po dito?
Wait. Papa.
Ay.
Um, nandito na pala yung gamit ko po. Dadalhin ko na po dyan.
Hmm. Sige anak, pag, pag,
Ma- marami, marami pong damit po to.
ha?
Marami pong damit po.
Mag, magpasalamat ka kay TechRam.
Hmm.
Kay Kuya TechRam mo.
Papa. Tata.
Pipilitin ko rin ma-attend kung makaka-attend ako.
Papa, wag ka muna pong papasok po. Kasi pagka nagpunta po ako dyan, di po ma pagka wala ko po dyan, di kita po makikita po.
Hmm. Eh, ano na lang, pagka, ano, dadalhin ko yung cellphone pagka, ano kayo, pwede akong, pipilitin ko kay kila madam na ma-attend.
Uy. Tatay.
Ibibigay pala po sa inyo pong pera po. Kay Tita Irene po. Mag-thank you po kay Tita Irene nandito po. Ay. Mag-thank you po kay, mag-thank you po kay Tita Irene po kasi binigyan niya po ng pera po.
Hmm.
Pero po, naka-live po, naka-live po tayo po, tatay. Mag-thank you ko po.
Uuwi ka rin dyan, ha?
Opo. Ah, huwag ka muna pong papasok po.
Ah, sige na.
Hindi po, mag-thank you muna po kay Tita Irene kasi bigyan po tayo ng pera po. At saka, ang tatay, ano yung sinabi niya tay kay Tita Irene? Tay?
Na kukunin ka daw.
Hindi, yung ano, sinabi, blessing.
Ano? Ah, pagka uwi. Uwi daw. Mm.
Huwag ka magsabi kay Papa. Huwag ka magsabi.
Ah. Sabihin ko daw po sa inyo pagka nauwi dyan, may isa po kasi ang tita na gustong magpaabot ng ano, pagmamahal sa inyo.
Hmm. Eh, nagpapasalamat na rin po ako. Eh, TechRam, eh, kahit na naturuan niyo naman po ng yung anak na mabuti.
Wala pa nga eh. Mas okay sana yung perfect na sana s- yung ano kahit papaano eh, kahit mga lang grade six eh.
Papa!
Okay.
Ah, huwag ka muna pong papasok pagka napunta po dyan kasi po, na ano po kasi ako eh.
Hindi, papasok ko pagka nandito na kayo, sisibat kagad ako rito at susubukan ko rin. Eh, dala ko yung cellphone.
Papa!
Oo. Ha?
Um, may tatanong na po ako sa inyo ba?
Hmm.
Um, pwede po ba kami pumunta muna dyan nila, ano po, nila, ay, ah, pwede, may lugar po sa inyo po. Pag-uwi ko po dyan. Tatay. Tay. May, may lugar po sa inyo po dyan.
Ah. Hmm. Oo ba?
Anong gusto niyo po ligaro po?
Hmm.
Ano po yung gusto niyo ligaro po?
Hmm, pag nakamatay ah.
Hindi po, anong gusto niyo po pagka, di ba po, pumapasok po kayo, sasama niyo po lagi ako po sa, sa ano po niyo, pag papapasok.
Mm.
Anong gusto niyo po? Kahit anong gusto niyo po, ibibili ko po kayo.
Huwag mo nga, mahalaga. Maging ayos ka lang.
Hmm.
At tatay, gusto ko nga po sa inyo po, dapat masaya po kayo.
Hmm, masaya naman ako eh. Masaya ako dahil eh, na, na ano ka dyan, natututo ka dyan. At dito kasi hindi ka maano rito.
Hmm.
Ang gusto ko nga po sa inyo po, tatay, eh, um, ang gusto ko nga po sa inyo po, eh, pumunta po ako dyan po. Para, sasabihin ko lang po, ah, pumunta, pumunta ako dyan.
Hmm.
Tsaka, tumawag ka na lang sa cellphone ni ate. Tsaka, baka pumunta ka dito po eh. Mayayakap po, mayayakap pa po kita.
Ah, sige nga. Hmm. Dahil dadalhin ko cellphone ko pagka pumunta ka rito.
Papa, Papa,
Kasi hindi ko kasi dinadala yung cellphone eh.
Papa, iwan mo yung cellphone ko.
Oh.
Yung cellphone.
Ha?
Hmm? Ay, sabihin.
Nandito yung cellphone mo.
Papa, iwan mo yung cellphone po ah.
Ah, ano ba?
Di po kasi wala, po, wala kasi akong load pa lagi tatay eh.
Hmm.
Di ko alam yun.
Paano po uuwi ka na rito?
Oo nga po, uwi na nga po ako.
May cellphone mo pala siya.
Opo, na, may cellphone siya rito.
Ah, baka namimiss mo lang ang cellphone mo.
Hmm, tatay, hindi yun. Ang magulang ko yung namimiss ko.
Ah.
Kasi malulungkot kasi po ako sa kanila po.
Hmm. Kuya Jimboy,
Ah.
sabi po kasi niya, mahirap daw po yung kalagayan niyo, mamamalimos daw muna siya para mabigyan ho kayong pera.
Hmm. Hindi naman.
Nakawa naman din po kayo.
Hmm.
Ang gusto ko nga po kayo, ah, ano po kasi pagpunta ko po dyan, masaya po kayo. Yung malapit ko na yung birthday ko. Ito, tatay.
Ay,
Yung birthday ko, malapit na yung, malapit na ba yung birthday ko, tay?
ay, Kuya TechRam.
Matagal pa. Kuya Jimboy,
Mata
Iuwi niya na po ba si Clark lang dito?
eh, nangungulit po siya. Eh, kayo po kausa- kausapin niyo. Eh, sabi ko nga po, ang dami na po nagpayo dito, si Lolo Mio niya. Kami po lahat dito, nagpayo na. Eh, nagpupumilit po, inayos po yung mga damit.
O sige, kaya ano, pipianin ko rin po siya na kung talagang dito na talaga siya.
Hmm. Tingnan mo pa, pati si Papa mo malungkot, uuwi ka.
Ah,
Tatay, pag uwi na, pagka ano po, um,
Payuhan niyo po, Kuya Jimboy. Ayan, naririnig po kayo. Sabihan niyo siya.
Uuwi ka na talaga rito na?
opo, promise po kasi nalulungkot po ako sa inyo po.
Oh, namiss na rin kita na dito.
Love, love po kayo po. Kayo po lahat po.
Hmm.
Love na love po kayo po. Tsaka sila tatay po.
Ay, pero tingnan mo, pag na mahal kita.
Tsaka love ko, love, love ni ko din po kayo. Tsaka sila tatay po. Tsaka sila po, pamilya po nila tatay.
Hmm.
Tsaka sila lola, lola.
Hmm. Oh. Bukas din po ba niyo mahahatid si Kalang si TechRam?
Ah, may lakad po kasi kami bukas eh. Sabi ko nga po sa isang araw na nangungulit. Isakay na lang daw po siya ng bus.
<laughs> Ay, kung may konting pera ako eh, ano rin po ako yan eh, kaso nga lang, hindi ko rin po alam yung pagtanong po kayo.
Tingnan mo, kahit pamasahe pala wala si Papa mo.
Hindi, bibigyan na natin ng pera kaya.
Ah, baka akala mo marami yan ha.
Uy, konti lang yan.
one five lang yan. Pagka kumain tayo sa Jollibee, kulang pa yan. Baka akala mo marami yan, kaunti lang yung one five. Sabi niya, sabi kasi kay lola niya, eh, bibili la daw lahat ng gusto ng lola kanina.
Hmm.
Baka akala niya, may nagbigay kasing one five sa kanya, si Tita Irene. Baka iniisip niya sobrang laki ng pera. Bibigay niya daw kay lola niya, bibilin daw po niya yung lahat ng gusto ng lola.
Tsaka kayo po din po.
Ah, Kuya TechRam.
Kuya Jimboy,
Ah, kung pumunta po kayo, kailan po ba yung ano niya rito, yung pagpunta rito para maano ko na po agad?
kung ano sana makalawa, bukas na.
Eh, papasabi ko rin po kay, kay Madam absent na ako.
Uh, Kuya Jimboy, baka kayo makumbinsi niyo na ano, na wag na munang umuwi.
Pa,
Kahit naka ano lang ng matutunan lang yung mga ilang ano pa, matuto pa ng mga ilang buwan. Kung ayaw, kung ayaw niyo talaga dito.
ay, hindi ko rin naman po, hindi ko po makasunod si tatay ito.
Buwan tuloy. Mga taon kasi kailangan ta- taon sa'yo para matuto ka.
Tapos na ang tatay.
Eh kung ano pa siya ng anak ko, hindi niya lang kukunin ko siya.
Kasi ay, gusto kasi nakita ko si Papa ko kasi po tatay.
Mm. Eto po, kausapin niyo. Ayaw ko naman ho kasi ako yung mag-ano sa kanya.
Papa.
Ayaw, ayaw na ba kay Tatay TechRam yan?
Tayo.
Oo, kasi may nag-ano kasi sa akin dito po eh.
Hmm. Ano yan? Sino?
Hmm.
Sabihin mo kay Papa, sino yan?
Si Tita Pat.
Kasi nga kailangan.
Hindi.
Kailangan kanyang tutukan. Hindi naman pwede kitang sasamahan lagi.
<laughs>
Eh paano ka matututo kung di ka wala kang focus? Kaya ka na gano'n, napapalo.
Gusto ko nga po sa kanila po sila papa ko po kasi namiss ko po sila po eh.
Hmm.
Naiyak po sa kanila po. Miss ko po papa ko po.
Hindi ka talaga pag-check na yan.
Si Papa mo ba hindi ka napapalo?
Hindi po.
Hindi ka napapalo ni Papa mo? Hindi niyo ba napapalo, Tay?
Minsan po, napalo ko po siya.
Oo.
Hindi po tatay, pagka uwi po ko sa, tsaka may dala po sa kanya po, hindi niya po pinapalo. Pagka may dala po akong pera, hindi, hindi niya po pinapalo po.
Ah. Pagka may dala kang pera, hindi ka pinapalo.
Opo, pagka wala po, pagka wala po, pinapalo niya po ako.
Ay, bata na.
<laughs>
Yung pabris na bata na ito.
Natawa ko dun, sorry.
Ano ba naman? <laughs> Ako eh.
Papaluin, papaluin kita.
Sorry.
Dali na nga, siya ang may kailangan. Parang nangungulo na. Pag pumunta na na naman dito sila, papaluin talaga kita. Ay, papatay ko yan.
Hindi ko... Hindi ko mapigilan to. Hindi ko...
Papaluin kita pag uwi mo, okay.
Ano ba yung Clark?
Ay, TechRam.
Pagka, pagka walang pera, pinapalo ka pala. Pagka meron, hindi. Tay, <laughs> tay, tay Jimboy, ano po yun? <laughs>
Yung pambata yun, papaluin ko yan pag uwi na yan.
Yari ka. Yari ka, Clark.
Kaya mo, pag umuwi ka rito.
Yari ka, Clark.
Okay. Ano ba yan?
Ay, Tatay TechRam.
Tay!
May pupuntahan lang po ako saglit at may ano, asikasin na muna ako sa mga kasamahan ko. Yung bale.
Tay, Kuya Jimboy.
Pa.
Totoo ba yung pagka may pera, walang palo? Pagka meron,
Ano? Ano po, maghapon, maghapon yan. Habang ako sa trabaho.
<laughs> yung bata na, pinawisan ako sa kanya. Ikaw, totoo ba yan? Hmm. Nasanay po yung bata na namamalimos talaga, no, Tay?
Hindi naman po talaga hinahanap ko talaga sa gabi yan pagka pauwi ako.
Mm. Okay.
Matigas talaga ang ulo na yan.
Ayaw mo na ba talaga mag-aral? Okay, o sige. Desisyon mo na yan, ha? Basta nagbago po yung isip niya, Kuya Jimboy, anytime pwede niyong dalhin dito. Sabi nga ni Lolo Mio niya.
O, sige po, Tate TechRam.
Oh, welcome, Tay.
Sige po.
Ah, uh, pag-pray niyo. Pag-pray niyo po na ano, natawa ako dun sa pagka... <laughs>
Papaluin ko yan.
Talaga kaklay.
Sige po. At pag yung kasama ko po, Tate TechRam.
Sige po, Kuya Jimboy, ingat po kayo.
Sige po.
Bye. Lagi mong binibigyan si Papa mo?
Hindi po. <clears throat> Hindi po kasi pagka...
Hmm. Ikaw? Sinabi mo pa yun. Hmm. Gano, ano yung binibigay mo kay Papa mo? Ganyan o ganito?
Saan po?
Bente.
Hindi yun.
Wait lang. Okay. Gusto ko malaman, ano yung lagi mong binibigay sa kanya?
Ah...
Ganito o ganyan? O ganito?
mga, yung mga ganyan po, tsaka yung mga ganyan po.
Ah, kasi normal ito eh. Pagka yung ano eh.
Opo.
Yung ganyan.
Hmm.
Hindi din.
Ay, yung ganito.
Diyan po.
Pero one thousand daw po, meron na daw
Hmm.
Yung ganito.
po yun.
May nagbigay ng ganito sa'yo?
Hmm.
Wala. Kasi may madalang yung magbigay ng ganito eh.
Talaga po, malaki na po talaga po yan.
Ito.
Meron po.
Ah, okay. Mad, mad, ito, gaano kadalas ito?
Isa lang po.
Ah, madalang.
Opo.
Oo, kasi mahirap talaga. Paano kung ano?
Ano po?
Ibigay ko to lahat sa'yo, huwag ka nang uuwi.
Hindi pa din po, tay. Huwag na po.
Hmm.
Naiya kasi po sa mga kaTechRam kasi pagka binibigyan ako ng pera.
Hmm, paano?
Pagka naiya kasi yung mga kaTechRam po natin po kasi hindi ako nagtatanggap ng pera kapag ka binibigyan ng pera.
Ah.
Pagka binigyan niyo po ako, di ba po? Di ba po, pagka binigyan niyo po ako, sasabihin ko, ay, huwag na po, baka nakakaya naman po, huwag niyo na po bigyan po.
Hmm. Ah, kanino mo natutunan yun?
Mm, sa papa ko po.
Sa papa mo. Okay.
Pagka, di ba po, di ba po, nanghihingi po ako sa inyo po, um, sasabihin niya po, ay, wag na po, te, maraming salamat po kasi ibigay niyo po ng pera po.
Hmm. Hmm. Okay, sige. Ah.
<laughs>
Huwag ka nang umuwi. Mag-aral ka lang.
Ayaw, tatay, ayaw. <laughs>
Ha!
Ah, huwag ka nang umuwi.
Ayaw, tatay, ayaw din. Tatay, para sa inyo din to.
Hmm.
Ayokong...
Pwede ka na magpagawa ng bahay dito.
Tay, wag na po, tay.
Sige na.
Tatay.
Ah.
Tay, wag na po.
Para makapagpagawa ka ng bahay.
Tatay, tatay, ang gusto ko po, kayo yung naalala ko po.
Hmm.
Hindi naman, hindi man po kami, kami po yung inaalala namin po. Hindi ka man inaalala, hindi namin po inaalala.
Paano hindi ko maintindihan?
Na, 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 naintindihan ko lang yung
Ako yung inaalalan mo.
Mm-mm.
Hmm. Baka maubos.
Mm-mm.
Eh?
Pagka hindi po kasi, di ba po, pagka bumili po ng bahay, di, eh, pagka inaubos yung pera ko, di inaubos yung pera ko, pag-iinom ng maalak.
Hmm!
Ah, sino
Ba't kayo iinom ng alak?
Hindi, hindi po, pagka nag, hindi po po, pagka di po naayos yung bahay ko po, di nag-inom po yung mga, yung mga tao.
Inom si, sino yun? Sinong inom? Papa mo?
Hindi, yung mga tra- nagtatrabaho. Pagka nagpagawa ko ng bahay po, di sumigaw lang.
Ah, akala ko.
Ay, nakagawa na kayo bahay ko? Hmm? Di pa pala. Papagalitan ko nga yun.
Hmm.
Baka pagka hindi na...
Ano? Para hindi ka na umuwi.
Tay. Ayoko, tatay. Ang gusto ko, kayo yung inaano ko. Ang gusto ko, pa hindi po kayo maghirap.
Hmm.
Ang gusto ko po sa inyo po kasi ayoko po maghirap.
Ah.
Dapat lang gusto ko, masaya kayo.
Hmm.
Ayoko kasi
Gusto mo lang talaga mamalimos ka para kay lola at papa mo. Eh, hanggang doon lang yun. Hindi mo sila matutulungan ng mas matagal.
Okay na po yung tatay. Para sa inyo naman din po ito eh.
Ayaw mo lang kasi mahirapan sa pag-aaral eh. Ngayon lang kasi yan. Ngayon lang, ngayon ka lang mahirapan. Una lang. Parang ako nun yan. Alam mo yung ate ko, sabihin ko sa'yo ha. Ito ha, yung, di ba yung tulis nito? Napupudpud yan kasi ginaganon no? Ginaganon. Tapos yung patilya ko, ginaganon.
Hmm, sakit yan.
Oo, maniwala ka. Kasi nga gusto nila, matuto ako. Kasi ayaw nilang maging mangmang ako habang lumalaki. Kasi kung wala kang alam paglaki mo, mahirapan ka. Okay? Ikaw, pag-isipan mo. Ako hindi kita ano, hindi kita, hindi ko naman mapabago ang desisyon mo. Kahit, kahit dagdagan ko pa to,
Parang wala po.
ayaw mo talaga. Hmm, ayaw niya talaga.
Tatay, ang gusto ko po sa inyo po, tatay. Para di po kayo maghirap.
Hmm.
Ang gusto po sa inyo po.
Paano, uwi ka na talaga.
Opo.
Hindi mo mamimiss tong yakap mo na to.
Mamimiss po.
Yung ganyan.
Mm.
Mamimiss mo?
Opo.
O, huwag ka na nga, alis. Mag-aral ka na lang.
Eh, kasi po dati kasi po, nai, na ano po kasi ako sa, nalulungkot po kasi po sa pamilya ko po.
Okay, okay, okay. Sige, sige. Hmm, mabait talaga to. Hmm? Gusto niya talagang makatulong sa lola niya. Pero hindi mo nga sila matutulungan ng matagalan. Hindi. Gusto mo mahirapan ka.
Hindi po, hindi po kasi tatay, ibibigay ko lang po sa lola ko at papa ko po. Dalawa lang po sila at saka sa pamilya ko.
Hmm. Ito, ilang bahay ang mapapagawa mo dyan?
Huwag na po, pang ano, pang,
Hindi, ilang bahay ang mapapagawa mo dyan?
baka mga, hmm,
Magagawa na yung bahay niyo dyan? Ah, sabi ko nga, akala niya marami yung pera ang hawak niya.
Parang, baka naman nag-aya sa akin ah.
Si Kuya Albert nga tanungin ko.
Eh, oh.
Joke lang. Ah, paano? Dalhin mo na doon bukas. Sige, kung ano. Ayaw mo talaga papigil.
Hmm. Tatay, may sabihin pala po sa inyo po yan.
Mm. Mm.
Um, sabi ko na po sa inyo po kasi para nakakalungkot din kayo din po. Tsaka si Dad din po.
Mm. Siyempre malungkot talaga ako. Mm. Kasi gusto ko gumanda nga ang buhay mo. Kasi kami mawawala eh. Gusto ko bago ako mawala dito sa mundo, maayos ko yung buhay mo kahit papaano. Yun lang naman ang gusto ko. Maayos yung buhay mo. Kuya Albert mo, Ate Angela mo, Ate Angel, si Angelo. Hmm. Kasi mahal, mahal ko kayo. Mahal kayo ni God. Pero kung hindi kita love, edi hinayaan na lang kita sama-sama sa akin. Nakakapag-vlog pa tayo, nasama kita.
Eh, sabi nga na hindi naman po ni Kuya, sabi niya, pagkakasama niya, sabi niya, ako lang kasama kasi.
Uy! Sinabi ko, hindi ko sinasabi.
Inggit mo kasi.
Tatay, hindi ko
Tatay.
O mag-sorry ka.
sinasabi yun. Sorry, Clark. Pero hindi ko pa sinabi yun eh.
Tatay kasi tatay, pagka di ba po, kasama ko po palagi, ay palagi mo sa kasama umaga. Ako kasi pagka nalulungkot na ako, nakaganyan ako, naka, ano, nakaganyan, nakaganyan po ako.
Hmm, nasanay kasi siyang ano eh, doon sa kalye eh. Uh,
Kasi nasa, inano po si Kuya, sabi ko, kuya, sama, sasama ako. Ayaw ko isama ni Kuya, sabi ko sa kanya.
mm.
Mm.
Hindi, kasi ano, ano, di ba, di ba po, pagka, di ba po, umalis po kayo.
Mm.
Pagka kasama niyo po si Kuya, sabi niya po, ano po, uh, nalulungkot po ako sa inyo kasi huwag nakaganyan, nakaganyan ako, nakaganyan po ako.
Mm.
Kasi nalulungkot kasi palagi po kasi kasama si Kuya ako. Hindi.
Mm.
Hindi po tatay kasi di ba po tatay, marunong naman ako humawak ng camera.
Ah, gusto mo talagang tutulungan talaga ako.
Opo. Hindi po ang gusto ko po sumama po sa inyo po para tutulungan po kita yung sinabi po sa inyo po Tito August po para tutulong po sa grocery po.
Mm. Okay, sige. Pag-isipan ko muna yun. Pero gusto ko kumain muna tayo. Okay? Okay. Happy ka na? Pag-iisipan ko yon. Okay. Taxi na. Hug ako. Mahigpit. Mahigpit, mahigpit. Mm, love you, Clark.
Sabi po tatay.